Today is Friday, kaya Munggo Day. For today's video ay magluluto ako ng ginisang munggo. Siyempre, ang aking gagamiting sangkap, talbos ng ampalaya or dahon ng ampalaya, karneng baboy na hiniwa-hiwa na ng maliliit, bawang, sibuyas, kamatis at Knorr cube fork. Siyempre, ang chicharong baboy. Hiniwa ko na ng maliliit ang bawang, sibuyas at ang kamatis. Ayan, ang sutanghon. Babad muna para mamaya ay malambot na pag inilagay sa ating munggo. Ayan, hinugasan ko na ang munggo at binabad ko na rin siya ng three hours para mas madali siyang ilaga or palambutin. Ayan, na malambot na siya. Ngayon naman ay akin na siyang ilalaga. Madali lang itong palambutin dahil na ibabad na ng three hours. Ayan, nailaga ko na. Napalambot ko na rin pala ang karneng baboy. Inilaga ko na siya sa asin. Ayan, luto na or malambot na ang ating munggo. O diba, saglit lang, malambot na agad. Kaya ibinababad ko siya ng three hours to four hours. Ngayon naman ay magpapainit ako ng kawali. Ayan, pag mainit na, syempre lalagay ko na ang mantika. Hintay lang uminit ang mantika. Hindi po ulo ko ang pinapainit ha. Kawali po at mantika dahil ang ulo ko po ay kanina pa mainit. Joke lang po. And lagay na ang bawang. Isunod na rin ang sibuyas para hindi magselos. Durug-durugin lang ang sibuyas para mabilis maluto or mag-golden brown. Halo-haloin lang natin para hindi masunog ang sibuyas at bawang. At ngayon golden brown na, ilalagay na natin ang ating karneng baboy na pinalambot ko na kanina para saglit lang natin siyang igigisa. Hintay lang natin siyang medyo mag-golden brown. Yan, golden brown na, ilalagay na ang kamatis. Yan, durug-durugin lang natin ang kamatis para din mabilis maluto. Bakit ba nakaugalian natin na pag Friday is Munggo Day? Sino ba nagpauso ng Friday Munggo Day? Dahil ako'y pani, paniwalain, kaya ginagaya ko rin ang nakasanayan na. Yan, luto na ang kamatis. Ilalagay ko na siya sa pinakuluang munggo. Ililipat ko na siya. Yan, sasalin ko lang. Ingat, mainit. At pag naisalin na, syempre hugasan ko ng tubig o lalagyan ko ng tubig yung kawali. Sayang din yung nakadikit na lasa ng karneng baboy at ng mga rekadong ginamit. Ayan. Teka, lilipat ko lang siya sa kabilang kalan. Ayan, para kitang-kita sa camera. Halo-haloin lang natin. Hintayin lang kumulo.
Yan, lalagay ko na ang Knorr Cube pork. Papalasa sa atin, lalong magpapasarap sa ating munggo. Kunting asin muna. Tansyahin natin yung lasa. Baka mapaalat. Mamaya na tayo mag-adjust. Ang bango ng ating munggo. Ngayon na ay ilalagay ko na ang sotanghon. Sapporo po na sotanghon ang aking ginamit para mas malapot siya. Halo-haloin lang. Napakalapot ng ating munggo for today's video. Ayan, halo-haloin lang. Lagi lang natin haluin, baka magtutong sa ilalim. Ngayon ay titikman ko na kung tama na ba ang timpla ng aking munggo. Medyo kulang pa siya sa asin. Yan, dinagdagan ko ng kaunti. Kunti lang naman ang kulang. Medyo natatabangan ako ng konti. Ngayon, lalagay ko na ang talbos ng ampalaya or dahon ng ampalaya. Hindi natin masyadong lulutuin dahil para hindi pumait. Susunod ko na rin ang chicharong baboy. Ayan, dalawang balot lang po ang aking inilagay na chicharong baboy. Ang munggo nga palang aking ginamit ay one fourth or thirty pesos. Ayan, tatakpan. Pag kumulo na, papatay na natin ang apoy. Ayan, nakulo na. Papatay na ang apoy. Luto ng ating ginisang munggo. Kung nagustuhan nyo ang aking video, pakisubscribe, like, and share naman po.